Hi guys, the water
Nagluto si Mama ng, ano yan?
the
English? Ano what is this in English? This is what? Is pump?
go pumpkin. Oh. Hmm?
Ang kamay mo.
Baby.
Alin, what's so heavy?
It's so big. Okay.
Huwag ka dyan mag-ano ha.
What's it?
Guys.
Hi guys, the pumpkin the water.
Nagluto kami ni Mama.
Kami na mama.
Nagluto kami ng pumpkins.
The water, the pumpkins.
Guys, para kasi guys, masakit yung loob ko kasi yung nabili kong bag.
The
Kakainin sira. Ako na anak, hindi ganyan. Lakihan natin.
the waki.
Tingnan mo si Mama, no? Make it big. A big a little. Like this. Hmm, sa pintura.
There you go. Babies!
Si Mama na manood ka kay Mama ha.
I watch T V.
Hmm.
Ma, I can see you.
Ako na, ako na. Ang kamay mo! Ay, hindi, huwag ka na nga. Yan si Mama lang. Manood ka lang.
Hindi, Mama.
Manood ka nga lang.
I watch T V.
You don't like to watch T V?
Ayaw.
Bakit?
Tingnan mo, hindi tubig.
Okay lang.
Okay lang na.
Hmm, uminom si Kitty.
Dino.
Kitty is thirsty. Ang kamay mo!
Pero kaya guys, nagkukutab-kutab sa akong daghang kain. <laughs> Nainis ba ako <laughs> ngayong araw? Kasi yung binili kong bag.
The river.
Hmm. Yung binili kong bag para kay Buboy, sira. Tapos nung binalik ko, sabi nung may-ari, natakot ako gawa ng, tawag dito, eh ano yun eh, abogado. Tahiin ko na lang daw yung bag.
And the and the avocado.
Hmm.
It's pumpkin.
Hmm. Uy, usaran mo nga yan!
Yeah.
Saran mo. Chicken. Di okay na siya guys. So, ilalagay ko na yung pumpkins.
Over there.
Hmm. Sige nga anak.
Sarap ito kasi. Ma.
Po. Tatakpan muna nga guys. Takpan muna anak. Sige. Very good. So guys, buksan mo na. Balik ko na ang isda guys. Ay, para sa ninyo. Ayan na. Medyo na naapektuhan yung isa. Okay na siya. Oh. Maluluto na siya. So, kunin ko na siya guys.
Wait. <laughs> Yeah. Gagawa kami ng project ni Buboy kaso wala kaming pandikit. Ala, ito na. Ito, dito na. Kaya yung kanin ito, yung gagawin namin pandikit. Sige nga, anak. Yan, gagawa namin pandikit sa project ni Buboy. Kasi project nila sa school yung mga animals. Hindi halata, anak.
Nee.
Hmm. So, ito yung duck. Ilagay mo dito, anak. Ayusin mo. Ayusin mo. Paglagay. Sa ano to, guys, si Buboy Science.
Mm, kamay.
Hmm. Lagay mo. Dito, dito. Ito na, guys, ah. Wow! Hmm. Di ba? Pwede pandikit yung kanin? Hmm.
Mm. Yeah.
Cute.
Yeah.
Ah, ito pa, anak. Lagyan mo pa ito, anak. Ito. Ganito. Hmm. Kapag walang-wala na, guys, na ano, halimbawa, di pa nakabili ng, nakabili ng glue or pandikit or ano, pwede naman yung kanin. Maraming nagagawa ng kanin. Pagkain, nakabubusog, pandikit, maganda rin pandilig sa halaman. Hmm. Ito na siya, guys. Oh. Lalagay ko na siya dito, guys. Kasi mga animals nga yung ano ni Chinchin eh. Hmm. Hmm. Diba?
Martin Mones kamay.
<laughs> Hi guys, papunta na kami sa school ni Buboy. Say hello, bye-bye. Say bye-bye, Buboy. Bye-bye po. Going to school na kami. Ihahatid ko na si Buboy. Makulit. <laughs>